Good morning everyone. So meron po tayong very exciting na pag-uusapan sa ngayon. Ano po ba yung mga bagay-bagay na nandito na sa atin sa panahon natin ngayon na siyang gagamitin ng Antichrist sa kanyang pagparito? Okay, again, ano-ano yung mga bagay na nandito na sa ating mundo ngayon na gagamitin ng Antikristo sa oras na siya ay lumabas na at lumitaw na? Well, meron lang po akong tatlong punto, no? Sapagkat itong tatlong ito, ito yung nakita kong pinaka alam ko na ngayon pa lang nagagamit na. Gamit na gamit na. Okay? Unang-una, yung cashless society. May mga ilan nang gumagamit ng cashless society sa ngayon at uh, may ilang bansa na rin, okay? Na parang syempre kapag uh, tayo po ay uh, hindi na magdadala ng pera, we tend to believe na safe tayo. Well, totoo naman po yon. Hindi ka maho-hold up, you know that? Hindi ka, ah, hindi ka matatakot maglabas ng pera kasi pag marami nga namang mga pera, <laughs> mga barya-barya and all that, no? Maaari kang uh, mawala ng pera or uh, ikaw pa ay baka magawa ng hindi maganda. So, tama rin naman po yon, cashless society. Pangalawa, yung pag-idolo sa mga celebrities. Again, pangalawa, pag-idolo sa mga celebrities. Okay, ito yung idol. May nakausap pa nga ako eh. Naghahanap daw sila ng mga bagong iiduluhin. Yung mga ganyan, yan po ay ideolohiya ng Antikristo. Sapagkat ang Antikristo po ay punong-puno ng pagmamataas. Okay, tandaan nyo, yung mga iniidolo nyo yan, meron po yung mga pride, may mga ego. Samantalang ang Panginoong Jesus, hindi ganyan ang itinuro niya. Ang Panginoon, kahit siya ay Diyos, nagpakababa, hinugasan niya ang paa ng mga disciples, no? Hindi siya, hindi siya nagkaroon ng espiritong mayabang. Okay. Pangatlo, at ito pong pangatlong ito talaga naman pong nakikita kong talamak na sa panahon natin ngayon. Pagiging ungodly. Yan, tatlo lang po yan. Cashless society. Pangalawa, yung pag-idolo sa mga celebrities, nandiyan na po yan. At pangatlo, ito nga po, pagiging ungodly. Walang interest sa mga bagay ng Diyos, walang interest pag-usapan ng Panginoon, walang interest mahalin si Jesus. Okay? Ito po ay obvious na obvious na nakikita na po natin sa kapanahunan natin ngayon. Okay? Ngayon, pupunta naman po tayo doon sa senaryo para naman po malaman po ninyo paano iter-turn ng Antichrist ang mga ito sa kanyang good. Paano niya ito gagamitin para sa mga balakin niya sa mundo? Unang-una, punta po tayo sa cashless society. Okay? Pag cashless society na nga naman, magkakaroon siya ng control. Magkakaroon siya ng control. Makokontrol niya ang tao. Alam niyo po ba, ah, kapag ka dumating na po ang Antichrist, meron siyang mga makabagong ah, mga ideolohiya o mga nasa isipan niya na kung paano niya mas, kung paano siya lalong magkakaroon ng kontrol sa mundo. Okay? At ito na nga po yung sa pamamagitan ng unang-una pagiging cashless society, at para po magkaroon siya ng uh, control, uh, magkakaroon po ng pagtatatak, hindi ba? So, ayan po ang gagawin niya. Actually, yung pagtatatak niya ng six six six, hindi po yan literal na lalagyan ka ng marka sa noo mo na six six six. Hindi po ganyan. Yung six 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 po, ito po ay may kinalaman po sa cashless society. Kasi ito po ay uh, parang microchips na ilalagay sa kamay mo. Ilalagay sa kamay mo para kahit saan ka pumunta, uh, madedetect ka niya. <laughs> Kaya kung yung, kaya yung mga ayaw magpatatak sa panahong yon, madali po niyang mapapahanap at mapapatimbog, maipapapatay niya. Kaya talagang yun po ang gagamitin talaga niya, no? Yung pagiging online, yung pagiging ganyan, madedetect ka talaga. Lalo na sa panahong yun, kung hindi pa ngayon yun, eh, mas magiging high-tech pa. Tandaan nyo, ang technology po nagiging high-tech every second. No? Sige, magbalik, mag, magbalik tanaw tayo ng mga nakaraan. Ang technology way back twenty years or twenty-five years ago, it's not the same that we have right now. Aminin po natin yan. Sobrang, sobra na po tayong lumipad ngayon, no? When it comes sa teknolohiya. Pero kung hindi pa darating ang Panginoon, what more kung fifty years from now, ba, mas sobra na po siguro high-tech, no? Sapagkat, pero kung naniniwala ako, malapit na po talaga eh. Malapit na po talaga. At uh, yeah, sobrang high-tech na po talaga ngayon. Ang laki ng, ang laki ng uh, improvement ng technology. Technology is something na talagang wow, grabe. Isi ito, sige, bigyan ko po kayo ng example. Dati sa mga television po natin, ito yung mga, sa likod ng mga T V nung araw, merong parang, parang kuba, di ba? Malapad ang likod. <laughs> Naabutan natin yan. Tapos meron pang television daw dati na sinasara pa ng may kahoy pa na isasara talagang gano'n, bubuksan mo. Pero ngayon, flat screen na at nandyan na ang Netflix, nandyan na itong YouTube. Di ba? Buksan mo na lang. Basta meron kang malakas na internet connection, makakapanood ka na. Mapapanood mo itong mga video natin na ito, tulad ganito. Di ba? Ayan, yun ang ibig ko sabihin, yung technology talagang hindi natin makokontrol yan. Ang pag-usbong. Lalo na pagdating ng Antichrist, gagamitin niya yan sa kanyang sariling advantage. Sapagkat ang nasa likod po ng Antichrist ay si Satan. Actually, si Satan po ultimately ang may mga pakana ng lahat ng ito. Okay, pangalawa, Pag-idolo sa mga artista, celebrities, musicians. Hindi po ganyan ang idea ng Panginoong Hesus. Nung siya po ay bumaba dito, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Ibig ba sabihin hindi na siya Diyos? No, siya po ay Diyos pa rin. Pero ibig lang sabihin nun, nagpakumbaba. Talagang yung kapakumbabaan, binibigay niyang magandang halimbawa sa bawat isa po sa atin. Ayaw niya ng mayabang. Ayaw niya ng mapagmataas. Ayaw niya ng palalo. Okay? The Lord Jesus Himself, even though He is God, siya po ay perfect example ng humility. Sa kabilang banda, since ang Antikristo po ay inu-oppose niya lagi ang Panginoon, siya po ay ano, lilitaw bilang halimaw. Ba't nasabi ko po yan? Siya po ay lilitaw na mayabang, palalo, gusto niya, siya lamang ang sikat, at total opposite ni Jesus Christ. Yan, kaya nga po Antichrist. Diba? Kaya nga po yung false prophet, ang role niya ay ituturo niya doon sa Antichrist yung mga tao. Siya ang sambahin niyo, sambahin niyo siya. Ewan ko lang kung anong pangalan ng Antikristo, pero may pangalan po siya. Hindi naman po siya lalabas na parang halimaw na nakakatakot. No, hindi po. May pangalan po siya. Kaya until that day, kaya kung naiwan ka, yari ka. Makikita mo yan. Oh, yung pangatlo, ito naman po matagal na ito eh, pero mas lalong lalala. Pagiging ungodly, walang interest sa Diyos. Ang dami ko pong kaibigan na ganyan. Whenever ako ay nag, uh, nag-share tungkol kay Jesus, lumalabas, ako pa o tayo pang mga Kristiyano yung parang katawa-tawa. Tayo pang mga Kristiyano, since nagbibigay tayo ng magandang balita sa kanila, tayo pa yung luma- lumilitaw na parang nagiging sense of fun, cause of fun sa mga usapan. Parang pinagtatawanan tayo. Pero okay lang po yun. Ang Panginoong Hesus lang, hindi lang siya pinagta- Ang Panginoong Hesus nga po, hindi lang po pinagtawanan. Ipinapatay pa sa krus, pinapako pa sa krus. What more tayo? Isang karangalan na ma-persecute sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Okay? Ah, at yan tatlong pong yan kasi lang binigay ko. Although mas marami pa po, kasi yan tatlong yan, yan po talaga yung pinaka-paghuhugutan ng Antikristo kung paano niya isasakatuparan yung kanyang balakin. Pero again, sabi ko nga po, ang nasa likod ng lahat ng yan ay walang iba kundi si Satanas, si Satan. Okay? Kaya yung espiritu ng kayabangan, espiritu ng kawalang interes sa Diyos, no? Iyan po ay espiritu ng Diablo, espiritu ni Satanas. Espiritong hindi dapat, no? Hindi dapat na mangibabaw sa mundo. Pero wala tayong magagawa sapagkat yan po ay nakahula sa banal na aklat. At ito po ay magaganap. Anytime soon, magra-rapture na po. At pag naiwan ka, tulad na sinabi ko kanina, masasaksihan mo ang rise of the Antichrist at ng false prophet. May pangalan po sila, tao po sila. Hindi po sila yung parang halimaw na nakikita mo na binanggit lang pong halimaw sila kasi yung kanilang ugali o asal. Pero hindi po literal na gano'n. Okay? Yan lang po. God bless everyone.